Go ahead.
Kung kailan ako bumoboses para sa mga taong hindi kayang iboses yung mga sarili nila, bakit doon niyo ako pinatahimik? Di ba?
What do you think got you, yeah, what do you think got your account
Ano ba yung pinost mo?
Hindi ko alam eh.
suspended?
Ang lately kasi, ang pinost ko, yun nga, yung kalbo na pulis.
Oo.
Tapos yung magulang na pinaparusahan niya yung mga anak niya gamit yung kumukulong tubig.
Oo, siya yun?
At saka yung isang influencer na tinuturuan niya yung anak niya ng kabastusan.
Mm, mm.
So, sinabi ko na masama yan, bawal yan, huwag mo gawin yan.
Hmm. Nagmumura ka ba? Nagmura ka ba dun o
Hindi naman. Emotional lang siguro yung mga tao, Pilipino, kaya ganun.
oo.
Did you file an appeal already?
Oo.
Okay.
Sana mapagbigyan ako ng TikTok Philippines.
Ilan followers mo sa TikTok bago siya na-suspend today?
Mga konti lang eh. Hindi ko rin kasi tinitignan yung followers.
So Facebook talaga yung... Oo.
Ganon.
Mm, mm, mm.
It doesn't matter to you na may 1.8 million, maraming tao yun ah. Following your content.
Pero hindi siya enough kasi sobrang tagal na, hindi siya talaga umaangat. Kasi ayaw ko i-follow ng tao, naiinis sila, kinakancel pa nga ako eh.
Mm.
Oo. Okay lang yun sa'yo?
Ayun. Okay lang sa akin, okay lang.
You also
Kasi hindi naman po ako nandito sa social media para i-please lahat kayo, mag-gain ng followers.
Mm, mm, mm.
Wala po akong pakialam doon.
Mm.
Ginagamit ko po yung platform ko para ipakita yung dapat nating itama bilang Pilipino.
called mainstream media laos. So laos na ka.
Oo, laos na talaga yung mainstream.
So what would you change?
Ah. Sorry po ah, sa lahat na nasasaktan ah.
<laughs>
Oo nga eh.
Laos na talaga ang mainstream.
Bakit, bakit?
Bakit? Tell us ano
We want you to tell us straight kasi diretso kang
Di ba?
yung papalitan
tao.
Hindi kasi ang mainstream matagal eh.
mo?
Oo.
Mm.
Matagal kayong gumawa, nagsushooting pa kayo.
Mm.
Eh, ang influencer kasi,
Hmm.
Mm.
nagpapakatotoo kami kung sino kami, pinapakita lang namin eh.
Oo.
So, mas mabilis kaming gumawa ng content.
So, hindi mo nakikita yung halaga ng pagbabalita for one, newscast sa mainstream?
Tapos, nakikita ko naman.
Oo.
Kasi ang pagiging influencer, mas relatable, mas nakikita ng mga tao na kaya nilang abutin.
Mm, mm.
Unlike dun sa mga katulad ninyo na syempre magaganda kayo, tapos mahirap abutin na nasa studio. Parang na-intimidate sila eh. Di ba?
Kami nakaka-intimidate?
Real talk. Kasi kami, kahit
Kami?
Oo, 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 oo.
saan kami, lumalabas kami, nahahawakan nila kami, nakakausap nila kami.
Uy, lumalabas din naman kami.
Ayun.
Oh, kung may
Oo, lumalabas din.
Ayun.
time, kung may time.
Yun lang yung ano, di ba?
Okay. Gusto kita tanong nga.
Pero ano sinasabi ko yon na mainstream is laos.
Oo.
Kasi?
Okay.
Kasi gusto ko lang i-voice up na kailangan nyo maghabol.
Mm. In
Eh, si Michael V,
Kailangan nyo bilisan yung content,
terms of what?
laos din
So
mag-iba.
ba?
yung statement mo na laos, yun yung parang hamon yun?
Hamon yon. Kasi nagbabago eh. Tumatalino na kasi yung market. So, kailangan natin mabilis.
Mm.